Oops! Andito na naman si Uncle Tacs. Ngayong araw, bakasyon ko pala, kaya magluluto tayo ng biko. Tara, simulan na natin. Itong bigas na malagkit, ilalagay ko na ito sa kaserola ni Inang Ejos. At huhugasan ko lang ito ng dalawang beses. At nang nahugas na, ilalagay ko na itong gata. At hihintayin ko lang itong kumulo at maluto. At sa isang kaserola naman, ako ay magluluto naman ng latik. Ilalagay ko naman sa ibabaw ng biko. Ang gamit ko palang gata ay Coco Mama. Coco Mama, baka naman.
Ayaw, di ma.
Halo-haloin ko lang ito para hindi magdikit-dikit at para sa ganun makuha ko yung latik niya. At dito sa sinasaing natin malagkit, maglalagay ako rito ng pandan at para sa ganun mas lalong babango. At yung ginagawa nating latik ay medyo paluto na. Sa amoy pa lang, napakasarap na. Bago nga palang lahat, malugod akong bumabati na isang magandang araw sa aking barangay, Barangay Cabu, Cabanatuan City, lungsod pa rin ng Nueva Ecija. At nang okay na yung latik, ngayon gagawa na tayo ng sauce. Pagsasamahin ko nga lang pala dito yung gata at yung asukal na pula. At nang nahalo ko na mabuti, ilalagay ko na itong malagkit. Naisama ko nga rin pala rito yung pandan na dahon pero aalisin ko rin ito. At nang okay na at nailagay ko na lahat, ito ay aking haluin na. Tara, imekos-mekos na yan. Sinama ko na nga rin pala ito tong dito sapagkat malambot na nga rin yan. Kaya sa mga kababayan ko rito, gayahin nyo na yung luto ko, malasa. At nang naluto na kami ay nagpunta na sa aming kumpare, kala Jeric Yakit, upang magbanding kami para sulitin ang bakasyon. At pagkayari namin kumain, tara, mag-shot muna tayo. At nanginginig pa, kalasa, ito pala yung anak niya. At kasama nga rin pala namin si parang Junior Rojas at yung misis ko, ayaw nga lang niya magpa-video sapagkat nahihiya nga raw siya. At syempre sinusulit din namin yung kwentuhan namin. Kaya hanggang dito na lang, ito yung Uncle Tacs. Ingat!